Babaeng tila salat sa kaisipan nanlilimos sa lansangan, sanggol ay tangan-tangan. Totoo ba ito o pawang gimmick lamang? Sa kalye makikita ang iba't ibang uri ng tao. Araw-araw libo-libong tao ang nagdaraan dito at tila nagiging saksi sa pakikibaka ng ilan pa nating kababayan. Pero sa kanilang mga mata sumisilip pa rin ang mga larawan ng kahirapan. Tulad na mag-iinang namamalimos sa gitna ng kawalang katiyakan.
Meron doon isang babae at lagi siyang may bitbit na bata. Makikita mo siya sa paligid ng EDSA Shrine, pa ikot-ikot at sila'y namamalimos. Bawat napadaan sa footbridge at nakita ang itsura ng sanggol, naaawa sila kasi talagang payat yung bata, tapos naninilaw-nilaw at marumi yung bata. Talagang mahahabag ka sa itsura ng bata na kapag tumingin sa'yo, maantig ka talagang, magbibigay ka talaga ng ano, ng pera.
Menor de edad ang mga batang babanggitin namin sa kwentong ito, kaya minabuti namin hindi sa publiko ang tunay nilang pagkakakilanlan. Isang nagmamalasakit nating kababayan ang humiling na maalis sa kalsada ang kaawa-awang musmos. Madalas daw kasi niyang ito makitang nakahiga sa gitna ng nag-aalimpuyong init ng araw.
Kahit na umuulan o abutin mo sila ng init, talagang namamalimos ang mag-ina sa, sa may EDSA Shrine. Wala silang, wala silang pinipiling araw, basta pinagkakakitaan niya yung pera, yung bata para lang kumita ng pera. At wala siyang, wala siyang sapot sa katawan, hubad. Kapag inilapag ng ina yung sanggol sa, sa sahig, wala siyang pakundangan, inihiga yung bata kasi walang, walang latag talaga o hindi niya sinasakmal ng ang, ang semento.
Ang nanay naman daw ng anim na buwan na sanggol, tila hindi alintana ang maaaring sapitin nilang mag-ina dahil nais ito makapanglimos kahit na sa kaunting halaga ng pera.
Medyo risky para dun sa bata. Kasi una sa lahat, yun nga, bata pa yung, <laughs> yun nga, yung baby. So, syempre, una sa lahat, na-expose siya sa EDSA to, yung sa exposure sa pollution, then nahihirapan siya, napapansin ko na, medyo nahihirapan siyang bitbitin yung bata.
Maghapon silang nanglilimos sa kalsada, pero sa aming pagmamanman, nalaman naming may isa pa palang paslit silang kasama. Tinatayang tatlong taong gulang na musmos ang nanlilimos din kasama ang kanyang ina. Marahil dahil sa kahirapan kaya't naisasangkalan pati ang murang edad ng mga anak para mairaos ang kanilang pang-araw-araw na buhay.
Nabagabag din ang kalooban ng mga tauhan ng Social Welfare Department ng lungsod ng Mandaluyong nang malaman ang kaawa-awang kalagayan na mag-iinang ito.
Yung ganyan na ilang araw na sa kalye yan, di ba nag-ulan kahapon nung nakaraan, dapat mapatingnan mo.
Pagtapak sa lugar kung saan una naming nakita ang mag-iina, agad ipinaliwanag ng mga otoridad ang pakay ng kanilang pagbisita. Agad isinama ng mga otoridad ang mag-iina. Pero hindi naging madali sa ina ng mga paslit na ipaubaya sa mga otoridad ang kanyang mga anak.
Papacheck namin si baby. Babalikan kita. Ayoko sasama po ako. Babalikan, babalikan. Papacheck ko lang. Dito tayo. Mapipilay si baby. Mapipilay si baby. Papacheck. Sabihin mo kay ma'am, papacheck ko lang si baby.
Para matugunan naman ang atensyong medikal na kailangan ng mga bata, agad silang idiniretso sa pagamutan ng lungsod.
Okay naman po yung physical condition, although may sipon. So sabi po ng doktor, in case po na mag-discharge na siya ng yelo, ibabalik po namin doon sa pedya. Tapos po yung sa ano naman, sa three years old, ah, meron pong head contusion. May lump po kasi yung forehead niya. Ang problema po doon, matagal ng aksidente yung nangyari. Nag-heal na yung wound, pero nandun pa rin yung lump. Nakuha daw po nga po yung sa footbridge. Nalaglag po daw yung bata doon. Tapos nagbalentong-balentong na yung bata doon sa stairs.
Habang ang ina ng dalawang musmos inimbitahan sa Women's Desk ng tanggapan ng pulisya sa Mandaluyong, itinanggi niyang ginagamit niya sa panlilimos ang kaawa-awang kalagayan ng kanyang mga anak.
Anak ko, mamatay na ho. Sir, hindi po ako namamalimos. Di ko po inaano mga anak ko. Mama, sino bang ina mag-aano sa mga anak mo? Yan, ito. Yung baby na yan. O, nag, aano po lang kami niyan, sir. Napaano lang po kami doon sa isang...
Kaya nanay, wag na pong mag-deny.
Bakit niyo po ginagamit yung anak niyo sa pag
Sa bahay lang po, pambayad sa bahay, panggatas ng anak ko.
O pangkain lang sila.
Hindi kayo nahuhuli sa, sa ginagawa ninyong pagpapalimos sa simbahan?
Ano,
Napag-alamang residente ng lungsod ng Pasig ang mag-iina. Pero para mapabuti umano ang kalagayan ng mga bata, nagpasya ang mga social worker ng lungsod ng Mandaluyong na pansamantalang bawiin ang pangangalaga mula sa kanilang ina. Ang anim na buwang sanggol at tatlong taong gulang na batang babae pansamantalang maninirahan sa isang tinatawag na shelter.
This is a, a case of a neglected and exploited children that the parents are not capable of taking care of their children and need for placement, residential care.
Ang ina naman nila sa tanggapan ng City Social Welfare Department ng lungsod ng Pasig muna pansamantalang mananatili.
Kapag yung parents po ay napatunayan na incapable, matatanggal sila ng parental authority and that's the time na ma-open na yung bata for adoption.
Nang bisitahin namin ang lugar kung saan naman naninirahan ang mag-iina, nagkwento ang ilang nakakakilala sa kanila kung bakit sila nanlilimos sa kalsada.
May mga kamag-anak po talaga siya rito sa ano, may tiyahin po yan dito. Eh hindi na nga po siya iniintindi dahil matigas po talaga ang ulo. Hindi ko alam kung bakit ipinagpipilitan niyang isama yung mga bata sa ginagawa niya.
Ang mga ganitong kwento salamin umano ng mas matinding paghihirap ng maraming Pilipino. At marami pa tayo mga kababayan na araw-araw susugal ng kanilang kapalaran sa ating mga lansangan. Mga kapusong Ilonggo, malugod po namin kayong inaanyayahan sa darating na Mayo twenty-one, araw ng Sabado. Magsasagawa ang Imbestigador ng libreng legal consultation. Katuwang ang mga abogado ng Public Attorney's Office o P A O. Makakasama rin po namin ang ilang kinatawan ng National Statistics Office o N S O para bigyan kasagutan ng inyong mga problema o katanungan na may kinalaman sa birth o death certificate at sa marriage contract. Tandaan po ang petsang ito, Mayo twenty-one, araw ng Sabado. Magpunta lamang kayo sa Plaza Jaro Covered Court sa Jaro, Iloilo City. Serbisyong totoong handog ng Imbestigador bilang pasasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta at pagtitiwala. Basta Ilonggo, kapuso! Hanggat may anomalya, hanggat may naapi, patuloy tayong umaksyon. Kaya makipagtulungan po kayo sa Imbestigador. Ang mga abusado at ang mga manloloko, huwag nating tatantanan. Hanggang sa muli, ako po ang inyong kapuso, Mike Enriquez, at ito ang Imbestigador.